Mali yata to. Tama ba to? Fungisol. Asan yung Fungisol dito? Ito. Umorder ako ng Fungisol eh, since masyadong maliit yung Fungisol na gamit ko. Naubos na kasi yung Fungisol na isa. Ayan, ginagamit namin to sa mga kung saan saang mga dirtiness sa amin, lalo na yung mga an-an ni Ma'am Shiji, yung mga hadhad ni Scarlett, tsaka yung mga alipungan ni Britney. Ayan po. Meron din pala silang tawas spray deodorant. At dahil malaki ang box natin, meron silang nilagay dito na mga drinks. Hello, ang ganda, mugo-mugo. At saka ito. Pero anyway, ang ganda naman ito.
Ako nang isa, di.
Uy, ang ganda ah!
Ako nang isa, day.
Ang ganda.
Ako nang isa, day. Isa-isa kita.
Sige, isa. Nanging sila.
Kana ko mugo-mugo ha.
Ito yung unang i-unbox natin. Ito yung unang i-unbox natin ay galing to sa aking kumpare. Ang asawa ni Maring Ethel Buba. Nagpadala sila sa akin ng Coffee Telcos. They really want me to try their coffee. And guess what? Pinagbawalan na ako ng doktor dahil kakapa-check up ko lang kanina and yung diagnosis is hyperacidity or acid reflux na pag napabayaan ay mapupunta sa GERD at kung napabayaan pa ay magiging stomach cancer. So, wag naman sana. Pero itatry natin to kung gaano kasarap ang kanilang kape. Ayan. Sabi nga nila, pwede ako mag-distributor dito. Pero nakatry na ba kayo ng Kapitel, guys? Kape ni Ethel. Maring Ethel, thank you so much, Mars. Gwapa kaayo ka. Bawal lang kag talib. Charot lang. Yeah! Hello! Ang dami pala nito ang Capital na to. Ah, di ba? This is ang bango. Ah! Kaya pala ang bango, meron din pala silang clear white soap. Oh. Hello. Thank you so much, Maring Ethel. Meron din pala ako ditong Clear White Wellness and Beauty Center, Calamba, Laguna. Serum Lotion. Lotion. And Ethel Buba, Clear White. And meron pala. Oh, may mug din si Maring Ethel. Oh, di ba? May pamug si Mare. Ayan, kaya Mare tawag ko sa kanya kasi inaanak ko yung anak niya and we bond before nung unang birthday ni Micaela ay binyag sa Laguna. Anyway, thank you so much. At sa lahat ng gusto mag-order nito, guys, hanapin niyo lang po ang Capital or Ethel Buba sa mga may mga distributor sila ng mga ganon. So, hindi ko alam kung saan. Basta Clear White and Capital. And meron sila mga Clear White soap and Clear White na serum lotion. Anyway, thank you so much, Mars! At ito naman ay bigay ng aking friend na si Cacao Queen from Davao to. Davao si Cacao Queen, di ba, Day?
Hindi man ka magpahatag ani dahil. Ayan na. Ayan. Kasi nag-message siya sa akin kasi he wants me to try his product. Ay, nagbebenta siya ng ganito? Day?
Ah, oo, nagtinda.
Nagbibenta siya ng ganito? Nag-ship?
Uy, nag-order si Kuya sa iya. Kuya ni artista.
Oo, sino kaya nga?
Si vlogger ba?
Asawa ni Tony Fowler. Asawa ni Tony Fowler nag-order sa kanya ng si Vince ba Vince? Nag-order sa kanya nitong Eh, kapoy ba ani eh? Yawa. Ayan. Oh. Hala, ang ganda naman ito. Ang ganda ng product niya ha. Puro ba to? Guys, tingnan nyo naman guys, purong honey. Saktong-sakto kasi masarap daw to, maganda daw sa katawan tong honey na to. And I think this is the only product or the only thing in this world na hindi na expired, no? Ito lang yung bagay na hindi na expired na pwede sabihin natin pagkain or inumin na hindi na expired talaga throughout the years. Tama ba? Ang dami niyang dugos, guys. Hanapin niyo lang po si Cacao Queen. Itatag ko yung pangalan niya dito. Ang dami niyang binigay. Ayan, no. Ano tong isa? Ano tong isa, Day? Same lang to lahat?
Parang iba yan.
Thank you so much, Sisi, Cacao Queen. Ano kaya to? Ano ni ngalan? Baw bilat lagi. Kuya, mag-unboxing ani ngani eh.
Kuan na. How man?
<laughs> Kapoy kayo. Mga kaon og oras.
Tabliyan na.
Ha? Ah, yung natural talaga.
Same lang din.
Hala, may, ala, ala, iba-vlog ko to. Ala, yung ano talaga, yung bahay na ano.
Bubuyog.
Ang tawag nito?
Tawag ana,
I think this is pulot pukyutan.
Honeycomb.
Ha? Honey home?
Comb ba? Comb. Comb.
Honeycomb, suklay ng honey. Piste, gikapoy ko pag-unbox. Grabe yung packaging ha. Kasi, ano kasi siya, pagkain kasi siya, and may tendency na tutulo. Yawa!
Oh! Ito yung bahay na pinagpugaran ng ano ng Hala, clear.
Pure gud siya.
Pure na pure talaga na honey. Oh my God, this is my first time to eat this. I think this is what we call pulot pukyutan. No? Tama ba ako?
Putyukan sa Bisaya.
Pukyutan. Pulot.
Sa Tagalog, pukyutan.
Sa atin, patsukan.
Putsyukan.
Patsukan. Sa inyo, patsukan. Sa amin, patsukan. Ah. Eh, kapoy ko ani.
Nagana ni nagdala ni Carlo.
Mo ni siya? Hello, ang ganda. Thank you so much, Cacao Queen. Let's see. Oh! First time ko makita ng ganito. See? Hala, humuta kayo eh.
Daw.
Imumukbang ko.
Aslom baho.
Imumukbang ko to. Okay. Thank you so much, Cacao Queen, for this. And thank you so much, Pars and Maring Ethel Buba for the coffee and sabon. And thank you so much din. Fungisol, I'm gonna try the Fungisol na. So this one is dugos. Dugos sa tawag nito sa amin, honey. So, sa iba naman, my love. Yung iba naman, so sweet. Thank you so much for watching, guys. I'm gonna try this pulot pukyutan. Pure honey. Ito ay si Cacao Queen ang napadala nito at natry na yata totoong totoo to kasi nag-order sa kanya si Vince, yung asawa ni Toni Fowler. Ito yung honey na very pure talaga. And guess what? Meron siyang pinadala sa akin na purong-purong buo pa talaga na andito pa talaga yung ano, andito pa talaga yung tawag nito. Oh! Look at that.
Ah, grabe no.
Wow! Grabe, siya pa talaga yung umakyat nito.
Siya pa yung kumuha niyan?
Si Kakao Queen din nakaano na na.
Lawi daw mo.
Kanin na itong birthday ko.
Kani itong birthday ni birthday, Brenda.
Ah, katong gamay nga bayot.
Tikman ko nga.
Ko ba naman sa kuan?
Ah! Ang isa kayo eh. Ah, lami kaayo.
Seconds lang ako.
Lami kaayo. Thank you so much, Cacao Queen.
Bapanos na. Kamot.
Ito nga hindi nasisira na pagkain eh. Lami kay eh. It's very good for the health pag yun.
Day mukbang na day ba?
Kaan ma?
Magi frozen na nila no.
Ayo day, imukbang sa nani mo day. Para dako kay ang imong kuan.
Lami kaayo.
First time ako
Ana kay natural kay siya nga ano.
Mm.
Tsara kayo kay pure yun na siya oh. Wala pa
Grabe ka tamis.
Dahil order ni mga
gani kay kuan giburot ng simod.
Grabe ka tamis. <laughs> Kayo no.
Tamis kaayo.
Tamis kayo puro mo good way tubig.
Di ba tayo magkakadiabetic nito?
Gaga, walang ano yan, pinaka the best yan ano.
Mm.
Natural sugar.
Wala, hindi yan sugar talaga na ano, hindi yan siya walang side effect yan.
Nakakain ko?
Very healthy yan. Mm. Yan, magkalibanga ka na.
Hmm? Tama ba?
Oh.
Oy, walay makalibangan na.
Oy, tinuod gyud na. May burot mo ng simod.
Lami kaayo. Grabe.
Wa pa gani
Lami kaayo siya.
Hindi kayo no,
gipaak.
Makaburo.
puro kasi.
Mm. Kuya mo di ani no?
Yan, dyan tayo nangingitlog yung mga honey. Ay, mga ano.
Kalami eh.
Buyod. Kami mo sa tanawon pero magluod na nagkaon eh.
Mm. Lami siya.
Na di ka musupsop day no.
First time na ako makakaon anis, tibok na akong kinabuhi.
No?
Hala gilihok. Oh. Hulo. <laughs>
Wah, kay mo ko ano. Di ko na. Ito yan.